Sa pang-apat, sa Mateo dalawampu't pito, apatnapu't anim. <clears throat> Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito yung pinupuna ng mga komentador na ito ang bukod tangi na pagkakataon sa lahat ng mga ebanghelyo kung saan hindi tinawag ni Jesus ang Diyos bilang Ama. Dito lang, tinawag ni Jesucristo ang Diyos na Diyos ko, Diyos ko. Hindi niya tinawag na Ama. Sa halip, itong mapait na panaghoy na ito, bakit mo ako pinabayaan? Yung salitang Griego po na isinalin na pinabayaan ay merong mas matinding isinasaad. Tinalikuran, inabandona, iniwanan, no? Tinalikuran ng Diyos yung kanyang anak. Yung dahilan kung bakit siya tinalikuran ay sapagkat siya ay gumaganap ng katungkulan ng tagapagpasan ng mga kasalanan. Sa legal na pananaw, siya ay karapat-dapat talikuran ng Diyos. Karapat-dapat iabandona ng Diyos sapagkat siya nung oras na yon ay tumatayo sa lugar o sa halip ng makasalanan. Siya ang makasalanan. Siya ay ginawang kasalanan mismo para sa kanyang mga tinutubos. At dalawang katotohanan yung makita natin dito. Una, si Jesus ang pumasan ng lahat ng mga kasalanan ng kanyang mga inililigtas. Alam niyo doon sa Getsemane, kung bakit siya naghihirap doon, ay sapagkat inaasunto na siya ng Diyos doon. Ikinakargo na sa kanya ang mga kaso ng lahat ng mga kasalanan, ng lahat ng mga tinutubos o tutubusin niya. Gaano karaming kasalanan ang ipinataw sa kanyang balikat nung oras na yon. At kaya nung matapos yung tagpo sa Getsemane, siya'y dinakip na at dinala sa hukuman sapagkat siya'y akusado na. At dito, yung akusado ay pinarurusahan na ng Diyos. Yung puot ng Diyos ay ibinubuhos uh, sa kanya. So siya ay tumatayo sa halip ng makasalanan. Sabi sa Isaiah limampu't tatlo, talata anim, tayong lahat ay gaya ng mga tupang naligaw. Bawat isa sa atin ay lumihis sa sariling daan at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang lahat nating kasamaan. So ang nagsasalita rito ay yung mga tinubos. Lahat ng ating mga kasamaan, gaano karami yan?
Sa buong kasaysayan ng sangkatauhan, bilyon, trilyon na mga tao na daang libo, milyon ang kasalanan, ipinataw lahat, ipinatong lahat sa balikat ni Hesukristo ang mga iyon. Kaya hindi lang natin alam kung anong pagdurusa ang dinaranas dito ni Jesus na sa kanyang kapasidad bilang tunay na Diyos at tunay na tao ay ganito, kapait yung panaghoy, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan o tinalikuran? At totoong pagtalikod ang kanyang naranasan. Hindi pakiramdam lang. May mga nagsasabi na ito raw ay isang pagpapahayag lang ng damdamin at hindi aktwal na nangyari dahil siya bilang Diyos ay hindi naman pwedeng hiwalayan o mapahiwalay sa Trinidad. Pero siya'y gumaganap bilang ang Kristo, ang tao na nagbabayad ng mga kasalanan. Yung salitang Griego ay nagpapakita ng totoong pangyayari ng makatarungang pagtalikod ng Diyos kay Kristo. Bilang tagapagpasan ng ating mga kasalanan, dinanas niya ang espiritual na pag-abandona ng Diyos. Dinanas niya ang lubos na kapuotan ng Diyos doon sa krus. Noong mga oras na yun, dinaranas niya ang puot ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan. At naranasan niya ng mga oras na yun ang pananahimik, ang hindi pagsagot ng Ama na dapat sana ay para sa atin na mga makasalanan. Yung pagtalikod ng Diyos, hindi pa nangyari sa buong kawalang hanggan na siya ay tinalikuran ng kanyang Ama. Dito, totoong tinalikuran. Hindi lang pakiramdam, bagkus totoo na siya'y nag-iisa doon sa krus. Sapagkat ang Diyos ay tumalikod sa kanya. Totoong pagdurusa ang kanyang dinanas ng buong buo. Si Jesus ay itinuring na kasalanan at totoong pinarusahan para tayo ay maituring na matuwid sa Kanya. Sabi sa ikalawang Korinto lima, dalawampu't isa, para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakilala ng kasalanan upang sa Kanya tayo'y maging katuwiran ng Diyos. Merong babala rito. Yung panaghoy ni Hesukristo ay naghahayag ng kakilakilabot na daranasin ng sino man na hindi sasampalataya sa Kanya, sino mang tumanggi sa Ebanghelyo, yung pait. Ay, hindi natin narinig kasi, no? Hindi natin nararamdaman. Hindi natin nakita sa, hindi natin narinig sa bibig mismo ng Panginoong Hesukristo yung daing, yung pait, yung sakit Pero ito'y kakilakilabot kung ito ay mangyari sa iyo. Kung ikaw ang talikuran ng Diyos, kung mawala ang liwanag at kadiliman, lahat na ng hirap ang mararanasan mo, kakilakilabot yan. Kung hindi pinaligtas ng Diyos yung kanyang anak dahil siya ang tagapagpasa ng mga kasalanan, lalo ka na kung ikaw ay haharap sa Diyos na tumanggi sa Ebanghelyo. Mangilabot tayo sapagkat ito, ang makapangyarihang anak ng Diyos ay dumaraing, tumataghoy, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako tinalikuran? Ang tao na tatalikuran ng Diyos ay hindi natin ma- malulubos maisip kung anong pagdurusa ang daranasin kapag tumanggi ka sa Ebanghelyo. Wala kang, walang ipinagagawa sa iyo, kundi kilalanin ang tagapagbayad. At tatanggihan mo, mangilabot ka sa kahihinatnan mo. Kaya ito'y babala. Sa ikalawang Tesalonika, isa, walo at siyam, sabi, sa mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus, ang mga ito ay tatanggap ng kaparusahang walang hanggang pagkapuksa at palalayasin sa harapan ng Panginoon. Kakilakilabot yan. Yung kadiliman magpasawalang hanggan, kanina lang nag-brown out, pinagpawisan na tayo ng saglit lang yon. Eh paano pa kaya kung walang hanggang, walang liwanag, walang hanggang, walang ginhawa, walang hanggang, walang lamig, dahil puro init ang mararama, mararamdaman mo, mararanasan mo. Hindi ka ba mangingilabot? Eh, imagine ninyo, kung tayo ay uh, merong eclipse ng isang buwan at walang kuryente. Na-imagine nyo ba yung dilim? Yung wala kang makita, wala kang maaninag. Kaya, kakilakilabot. Kaya ito'y babala. Kaya sa iyo na wala pa kay Jesu Kristo, narito siya, yung tanging pantubos na magpapawalang sala sa iyo kung ikaw ay sasampalataya sa Ebanghelyo.